Ah, ito mga katropa yung lansones nating buto. Ayan. Ayan. Ipunla natin mga katropa. Tapos may lupa po tayong binili dito. Ito po ay loam. Ayan. Ayan po, tabunan lang po natin. Ang ang pagtabo lang po natin ng lupa, konti lang po mga katropa para po yung pagtubo niya, mabilis po siyang umangat. Ayan. Ganyan lang po. Eh, yan. Ayan mga katropa. Ayan. Yan lang po. Ipinula natin yung ating lansones. Ayan, yan.